Nung isang araw guys, habang pumunta ako sa may laundryhan kasi kukunin ko yung pinapalaundry namin, nakita ko to na tumawid sa kalsada tapos doon pumasok sa may Boracay Sun. Tapos ano, hindi ko na alam, basta tumuloy lang ako nagkuha sa laundry ko. Tapos uh, bandang hapon, itong tatlo kong mga aso, si Skaya, si Dimple, si Susie, uh, kasama na pala si ano, si Atom, apat sila nagtahol. So lumabas ako, sinilip ko, ayun siya day. Siya guys, pumasok doon dito sa ano, sa bakuran namin. Tapos kukunan ko ta, sana siya ng ano, uh, video. Kumari pa siya ng takbo. So hindi ko na siya nahabol kasi ang bilis niya tumakbo. Hindi ko kasi alam na uh, na injured pala siya, yung pakpak niya, hindi siya makalipad na pala. Kaya ayun, uh, kahapon na naman, andito lang pala siya after na kumari pa siya ng takbo kasi kuhaan ko siya sana ng video. Tapos ayun na, pagkahapon dinala na naman ni Kuya para uh, i-rescue niya, pagamot, uh, gamutin yung sugat sa pakpak niya. Nanghingi dito ng betadine at saka binigyan namin kasi mayroon naman talaga kami mga uh, what's the name of this, yung mga medicine ba na health kit for emergency. So ayun guys, oh, nilagyan ng bandage. Kawawa talaga si ano, si tulabong na ibon. Magtaka ka kung bakit siya napunta dito. Eh, itong ibon na ito ay nasa kahumayan lang sila, di ba? So, <laughs> nakikita ko pa rin siya. Bakit kaya siya? Hindi ko rin alam kung lumipad kasi nakabakod ito eh.
Ay, na siya? Babae day na siya?
Nakabakod yung palibot namin.
Nagpamati jud siya ya ay.
Saan kaya siya dumaan? Lumipad?
Sindo babae
Sakto ka nang
Pero I'm not sure na
na.
gibuhat mo ya?
lumipad siya talaga.
Basig <laughs> di na namo ko ng
Oo.
Tapos,
pako.
Sindo babae.
ayun na guys,
Di ah,
Puro man na babae, bibi.
dito lang yan siya iniwan ni Kuya.
anaon man na siya kay
Ha?
Siguro after three days to two days, baka
aron ang kanayang pakpak dili ni mabitay.
Todo.
Murag ubusan pa ya kay murag kuan lagi oh.
bukas or sa makalawa, itanggalan namin ng
Kaysa diri sa ibaw.
Kaon ba gini siya diri ito dito tangay
bandage. Titingnan namin kung okay na ba yung sugat.
To, iuli iadto na sa bang barangay ya kay aron atimanon nila ya.
At nilagyan nga ni Kuya ng parang brace para
Di kaon na siya di anang kuan no? Anang
Kuan no lagi na sa kuan, iring, na iring diri ah.
hindi siya masagi-sagi. So, andyan pa rin yung ano niya,
Bantayan naman ko ang iring mo na.
Unya ka eskwela man ka atong pa luma-luma na
yung gamot.
Hadlok man
siya.
Nilagyan ng bulak ni
ang kuan,
May
Kuya at
hadlok man ang.
na imong bantayan kada
Sa
pinaplastiran na siya.
kada
Abrihan
ilaga ko lang gani
oras.
ito, abrihan.
So, kawawa talaga.
Abli hitom. Kuota ang pangita atong murag kuan to.
Kinagat pa nga si Claudio Olivia.
Kaluoy. Alin na, ogoy.
Baka Anang layan ba?
Nahuman na gyud. Ba?
Now we need to put in a cage or uh, something like that.
Wala unsaon man na siya.
Buhian lang.
Ayaw, ya gukdo lagi nag-ingo ya.
No, you need to immobilize.
Dili oy.
Hey.
Iuli na sa barangay ya ba sila mag ano.
Dili. Buhian lang ni siya kay mukaon man ni siya daw.
Unsa pagbuhi nga gibaatan pa man nagkuan lagi.
Ah, lihok man ni. Buhian bitawan lang siya.
Don't release the, the, the dog is good.
Nalagi iro, dili dili lagi magsilbi kay na iro.
Need to immobilize, uh, need to put somewhere for it don't go. Sinon the dog.
Oo, kanon jud na sa iro ya.
May kuan na may kana wala man tay halwa.
Wala na ay hawla. Halwa, <laughs> hawla.
There is no cage here, no cage.
Oh.
No, uh, this one.
Cage, cage. Something.
Kanang kuan ba prisuhan? O ko atom.
Kuha na diri.
Kuha dito kulungan ko.
Okay, diri lang sa to. Dada ka ni diri.
Ay, dito ka daw, boy.
Ay, tangkal man tong manok.
Tangkal si Ringgi. Ingon, kadto na lang tangkal sa manok ya. Yadto na lang na.
Ay, dili yun.
Ha?
Dili, diri lang ni siya.
No, it's not like this. No, no, he go, he go.
Hulo.
Okay na.
Maybe after the, the cat and the dog attack him.
Atakihon to ya.
Oh, I'm sure.
Ha?
Atakihon to ya sa mga iro og iring. Kaluoy. Kay di na baya kalupad.
Tanawa ng kon.
Need to be somewhere protected.
Yeah.
Hey.
Na, he go already.